Yan, yan. Hindi dito mo sa atin. So guys, magluto tayo ng uh, manok na isang buong manok na pinaupo sa asin. Ito yung asin. Wala siyang tubig at uh, asin lang ang ilalagay. Yan. Ganito siya. Lagyan na ng asin. Yan. Alat. Tapos, ito yung manok. Medyo alayo mo konti. Ito yung manok na ipapaupo natin. Yan. Lagyan natin tahi dito sa ano. May mga rekado na pala ito. Lalagyan ng tanglad at saka one, luya, sibuyas, bawang. Ipaupo lang natin ng ganito. Ayun. Yan guys, tapos uh, pagkatapos nito ay painit na. Walang, walang tubig. Ito ay nakopya ko lang to kay uh, Orlando Abria. Ito naman daw. Kailangan ito, ang apoy nito ay mahina lang. Yan. Uh, pagkalipas ng uh, isang oras ang luto nito. Mahina lang yung apoy. Tapos takpan. Wala siyang tubig. At yan. Ganyan lang. Walang tubig. Yan siya guys. Tapos mahina lang yung apoy para di mabutas yung kaldero. Yan. Ganyan. Antayin natin ng isang oras ba, uh, isang oras guys bago natin buksan para ang init niya ay magtuloy-tuloy, hindi kailangan laging buksan. And, sige. Hello guys, ito ay kalahating oras na ang aking uh, pinaupong asin na karneng manok. So, silipin ko na guys, ito lang yung ipapapoy, napakahina lang. Kalahating oras na siya at kailangan silipin kung luto na or ano, tingnan mo na kung anong nangyari. So, ayan guys, nagkaroon na siya ng pawis-pawis. So kailangan ito guys para malaman na ano, tusukin na siya. Yan, medyo ano na. Pagka lumusot na siya sa laman niya, ganito.
Ito laman niya. Ay luto na to. Pero medyo malapit na maluto. Kalahating oras pa lang siya. Tusukin lang siya ganon. Yung laman. Pag dumiretso na at malambot na yun, ay luto na yun. So abangan ulit natin guys, mga kalahating oras pa. Hello guys, ito na siya ngayon. Ah, isang oras na pero parang bitin pa rin. Pero pag tinusok mo siya, lubog na yung ano, tinidor. Ayan. Oh, lubog na, luto na to. Kailangan dagdagan ko pa ng mga mga ano pa, mga twenty minutes pa para tuluyan talagang maayos talagang pagkaluto. Ayan. Bali, mabango na siya guys. Amoy ano na, tanglad na. Piritan ko pa ng mga ten minutes pa. Hello guys, bubuksan ko na. At isang oras at sampung minuto na siya. Ayan guys. Ayan, uh, malinaw na naluto na. Oh. Lusot na agad yung kutsara. Ayun oh. So malambot na malambot na siya. At hanguin ko na. Tab! Dito ka kamo. At hanguin ko na yung aking kinulob. Ah. Ayan. Hanguin ko na yung aking pinaupo sa asin na manok. Ayan, luto na siya. Oh my God, lambot na lambot na. Ayan. Oh, malambot na, malambot na. Ayan. Tanggalin na natin yung ingredient. Ayan, yung ano dito ay pwede na to. Ayan. Ito na siya. May bawang. Tanggalin natin mga rekado, nandiyan na. Ayan. Pwede na siya guys. At pwede na siyang kainin. Ayun. Tikman natin kung anong resulta. Lambot na. Isang oras at sampung minuto lang siya guys. So, tikman ko kung anong sarap. Mm. Ayos. Luto lang siya sa asin na walang mantika. Tanggal ang mantika. So itong nangyari dito, may natira guys. Oh, may asin. Ayan. Ayun, dito na. Ito. Kakain na tayo. At Tirahin na natin to. Ito na nga guys, natik-titikman ko na yung aking luto na uh, manok na pinaupo sa asin. Yan, ito na. Yan. Kaso marami yung kanin ko, bawasan ko muna kasi nag-reduce ako sa kanin.
Hey guys.
Dami naman itong kanin ko. So, pwede natin sausawan ng Mang Tomas at sausawan natin ng toyo na may suka, na kalamansi. So, sa akin, dalawang ano ko, sausawan ito na siya.
Ay!
Yan ang yan, doon mo na yan.
Sa akin toyo.
Kuha tayo ng platito. Tikman natin kung gaano ka effective yung aking luto. Yan, konti lang ang Mang Tomas kay ito na guys. Pwede rin to pampulutan. Masarap sa pampulutan. Sa mga nagiinom, pwede to. Ah,
Ay, toyo.
pangpulutan-pulutan. Wala kasing stand na maayos. Yan na.
Naluto rin yung ano eh.
Hmm.
Luya.
Kasi masarap talaga. Ano, doon na sa may ano.
Hmm? Alat.
Malat ng gawa mo dyan.
Alat ng toyo.
Yun lang.
Kulang ng ano. Kalamansi. Okay na rin.
Kaya dami ng kanin ko. Nilagay mo.
Wala kang nilagay mo sa isang plato.
Malasa. Lagyan mo lang guys ng uh, kunting asin sa loob kasi yung asin na pinaupo mo sa asin, hindi yan mag-alat papunta sa manok. Kaya yung loob ng <clears throat> manok ay lagyan mo ng konting asin para pag once na magkatas, matunaw yung uh, asin doon sa loob ng katawan. Dahil yung asin na pinatungan mo ay hindi mag-alat yan doon sa katawan ng uh, manok dahil baba, pababa lang siya, hindi siya pataas yung ano, yung moist. Kaya hindi siya makakuha ng alat sa na ano sa pinaupo na asin, um, pinatungan na asin.
Pag masubukan nyo to guys, eh, siguradong ulit-ulitin nyo to. Dahil masarap siya. Lalo na siguro kung may ingredients ito na iturok mo, yung parang kagaya sa litsong manok, iturok mo sa katawan, mas lalong masarap. Yung gadgarin mo yung mga sikado, tapos i-inject mo sa katawan. So hanggang dito lang guys, maraming salamat sa inyo. At naipakita ko na sa inyo kung paano magluto sa na manok na pinaupo sa asin. Kahit sa itik or mga pato, pwede mong ilagay yan sa ano, or native na manok, mas masarap. Kasi nasubukan ko na yung native na manok. Mas masarap siya, mas malinamnam. Uh, ulitin lang guys, maraming salamat. At tapusin na namin ng kaming kain. Hindi ko na lang bibidyoan, at least nakita nyo na luto siya sa loob ng isang oras at sampung minuto. Pero sa isang oras, ay luto na siya. Ginawa ko lang ng dinagdagan ko pa para mas sigurado. So, maraming salamat sa inyo. Bye-bye.